yusek uh, balikan ko lang po yung do dun sa diumanoyal Pulveron na video ni uh, Pangulong Marcos uh, sabi niyo po kanina ay uh, naimbestigahan na yan pero biglang iimbestigahan pa ng DOJ at NBI uh, at napatunayan na po na ito ay uh, like fake dun po sa isinagawang uh, um pagsusuri from inong Indian na uh, ano ba yun uh, company ah hmm. uh, wala po bang plano ang uh, malaking especially ang uh, pangulong Marcos na magpa-hair follicle test na siyang hinihingi po para matuldukan na itong issue po ng diumanay uh, uh, paggamit ng uh, ipinagbabawal na gamot ng ating pangulo. Sino po ba ang humihingi? Marami po sa ating mga kababayan ang uh, sa social media na nagre-react dito po sa Um, ipinapalabas na video na ito actually parang down na po ito before dahil nga sasabi nga na malaking it's a fake pero biglang nabuhay after po nung uh, ginagawang uh, investigasyon mismo ng uh, Kongreso ng Kamara kaya pumulong lumabas itong video na ito and uh, sabi nga po nung uh, vlogger na si Miss Pebbles kunanan ay si uh, attorney Harry Roque yung nagpa mastermind mm. ano po nitong video Uh, pero inamin naman ni Ms. Maharlika yung another vlogger na parang siya yung nagbigay lang kaya Attorney uh, Roque. Mm. Kaya ang tanong ko po, sabi niya sa social media hinihingi. Sino po in particular ang mabasa sabi niya sa akin na humihingi ng ganitong klase pagtest? ang atin pong mga kababayan Sino na po Madam in particular music, na, na po oh, na po sigurong. ikaw na po ba sige po po, ba? po ang humingi <laughs> okay <laughs> kaya okay. po um, masabi lang ninyo na mayroong humingi pero Hindi. marami po sa social media so, po kayo ay na, uh, nagbabasa po sa Socmed uh, Madam Yusa so, isa ka nga sa humingi kasi po gusto sige, niya po? tanong ko nga isa ka ba kasi we have to be specific on this isa ka ba sa humingi ang mga kababayan po natin so, ay, isa ka sa humingi Actually, I'm a journalist. Hindi yes, niya, po ako po, uh, humihingi. Pero parang gusto ninyo na meron lang kayong uh, mm -hmm, basihan. Uh, mai, o, po, basihan. Sino nga po? Kasi sabi niyo po kanina, ay napanood yun niya sa social media. Madam Lucec, uh, syempre kami po ay mga Pilipino rin. As a journalist, hmm. gusto po namin na hindi fake news. Yun pong aming ibabalita sa taong bayan. Okay, so humihingi po si Kaya't ano nagbidiman. po si Attorney Vic Rodriguez di hupa okay. pa matagal na rin naman yung hinihiling niyang uh, hair follicle test okay tanong po natin ano po ba ang basihan para sa paghingi at i-demand sa pangulo ang isang hair follicle test ito po ba may pagbibintang na siya ay di umanong gumagamit ng illegal na droga kung may pagbibintang, liliwanagin po natin. Kung may pagbibintang sa Pangulo, yung nagbibintang ang dapat na magpatunay kung may ginagamit man o wala. Hindi po pwedeng gumawa ng kwento, walang basihan, isang guni-guni para masira ang Pangulo, at walang basihan. Kahit, kahit saan po na kaso, kung sino yung nagbibintang, siya ang magbigay ng pruweba. Hindi nyo pwedeng sabihin na ah, nag, ito, ito, gumagamit ka, patunayan mong hindi. Hindi po yon ang tamang logic. Kayo po na nagbibintang, kayong humihingi na, at nagdidiman sa Pangulo, kayo muna magpatunay na mayroon siyang ginagawang mali. Kapag wala po kayo na patunayan, wala po kayong karapatan humingi sa Pangulo ng anumang diman patungkol sa hair follicle test.